Fish on. Okay mga master, good morning. So nandito kami sa may Sinisian. Hindi ko alam kung sako pa to ng Lemery o Kalakana. So alas 7 na. Magsiswimming kasi yung pamilya. So dahil dala ko naman yung pamingwit, try ko na ding humagis. Gamit ko nga pala yung improvise ko na sa biki. Buntot to nung mga dati kong lure, kinuha ko lang. Tapos yung luma kong popper, DIY. So sana makadali. Try muna ulit. Oop, unang hagis. Wala sa unang hagis. Yun lang ang problema. Nagsasabit-sabit. Treble hook kasi ito eh. Fish on. Fish on. Mel! <laughs> Ooh, fish unlock! Talakitok na maliit. Wah!
Lapo-lapo.
<laughs> May huli ka rin, lapo-lapo? Ayos ah.
Oh, lapo-lapo.
Oh, mas malaki yun oh. <laughs>
Oh, di ba?
Hawakan mo, Mil. Hawakan mo. Baka makakumpa. Fish unlock, talakitok. Talakitok na maliit.
Lapu-lapu talaga?
Oo.
Ikaw, Kuya Mel?
Oo. Yung akin, talakitok.
Walang Diyos.
Yeah, ay putik, nakawala.
Eh, ina!
Ang sayang naman.
Uy, uy. Huli ni Kuya.
Manipis lang ang kain niya eh.
Dapat pala dala niyo na yung pang, ano, yung pang-ipit. Sayang. Videoan mo yun, Kuya Ronel?
Sa akin may video.
Wala dito yan.
Dali mo na doon at kayo naman ang makakahuli, hindi naman ako.
Nakakadali ka rin. Ricky, itong kan mo ah.
Ah, kuya.
Nakatayo. Dito ko lagay sa gitna para malapit-lapit.
Sayang naman, Kuya Mel.
Lapu-lapu. <clears throat> Kaya lumakas na hangin. Hindi na may bato ng ayos. Mahangin na. Pag ganun, Mel, oh. Yung parang,
Hindi, baka bumuhos na dito.
hindi, parang may pwersa. Parang latigo. Ayan, titignan mo yung likod mo. Titignan mo yung likod mo, baka sumabit. Lumubog ka din.
Ay, para lang magandang tingnan. Hindi na ako dito.
Awa mo muna ng ayos ang rod mo.
Ano nga rin?
Tali muna. Yan, tatapat mo yung bail. Tapos yan. Tapos unlock. Unlock mo. Yan. Release.
Ayan.
Baba mo lang yung rod. Tungo mo lang. Wala naman sasabitan dyan.
Wala.